Yun no, magandang araw sa inyo mga paps no. Ngayong araw is meron tayong ito troubleshoot na X R M one two five mga paps. Motor ng pinsan ko, ayan oh. Ito naman siya. Ang mali niya lang mga paps is bumili siya agad ng susian. Ito, bumili siya ng bagong susian. Ito. Kasi akala niya raw susian ang sira, ignition switch. Ito, tingnan mo. Kasi, oy, halika nga, bakit ba't binilan mo pa niyan? Walang yaka.
Tunog kini guba. Kini siya.
Kane.
Uh, mm.
O, akala niya raw mga paps sa Bisaya ay sa Tagalog, ito ang guba, ito ang sira. Kasi daw, magalaw-galaw na daw. Ayan o. Pero pag sinususi mo, wala pa ring power. Ngayon, ito mga paps no. Yan ang mali nito dahil magkano bili mo?
five fifty.
five fifty. <laughs> Sinayang lang yung five fifty, walang Diyo. Ang daming mabibili na na. Ito mga paps, oh, bago niya na yung nilagay niya. Ito, ito na yung connection niyan. Tapos, ito na yung susian. So, bago na yung nilagay niya. Pahawak ako. Pakita natin sa kanila. Ito mga paps, oh, bago na ha. Ngayon, pag ino-on mo, oh yan, naka-connect na. Pero dito, wala pa rin ano, ilaw. Ayan oh, walang ilaw sa, dito sa ano niya, neutral, di ba? Sa dashboard. So, ibig sabihin, hindi dito ang problema, hindi sa susian, kundi yung linya niya mismo. So, ganito ang gawin niyo mga paps, no? Ituturo ko sa inyo step by step na pag-troubleshoot sa mga ganito. Yung pag sinususi mo dito, tapos walang, wala man lang kailaw-ilaw yun dito. Okay mga paps, turo ko sa inyo. Game, umpisa natin. Ah.
Isa no?
Yan. Bale, first step siyempre mga paps, no? Pag ganyan yung wala, blackout talaga yung dashboard. First step nyo, siyempre fuse. O, unahin nyo tong fuse mga paps. Ah. Test natin ha. So, Mario Joseph, sinayang yung five hundred fifty. Kung di pa ako dumating mga paps. <laughs> Sayang, nahuli ako ng dating, nakabili na siya eh. Ayan, ito ang first step nyo mga paps. Checkin nyo yung mga fuse. Siyempre sa mga lahat ng motor yan, basta blackout yung ano, basic muna kayo, siyempre, fuse. Ito, checkin natin. Oh, patay. Ayan, meron. Ah, meron mga paps, umilaw siya. Ibig sabihin, buo yung linya natin galing kay battery papunta rito sa to, sa fuses. Then, sunod nyo mga paps, yung test light nyo pala sa negative ah. Kasi positive yung hanapin natin, di ba? Sunod mga paps, dito. Dito na kayo rekta sa may susian niya. Ayan yan. Ito.
Etong kulay pula, ito yung susian niya mga paps ha. Yan, hanapin nyo lang yan. Pag nakakabit yan, dito pa yan. Makikita nyo naman yan, dalawang wire lang kadalasan. Etong pula mga paps, is rekta yan sa battery, positive ng battery. Etong may black tsaka red, ito naman yung sa accessories niya. So checkin natin, kailangan itong pula may ilaw yan kasi rekta yan sa, kahit walang susi yan, kahit naka-off. Kahit walang ano, kahit naka-off yung susi nyo, kailangan may ilaw siya. Ayan o, kasi positive yan, rekta yan sa battery. Meron mga paps, di ba? Ibig sabihin, buo yung linya, walang putol. Galing sa battery, papunta rito. Okay mga paps, sana masundan nyo ha. Ito namang kulay may black. Yung may black na ano, accessories wire yan mga paps. Uh, black red, ay red na may stripe na black. Kailangan pag sinusi mo is may ano yan siya, may ilaw. Pasusi ako ano, torni. Ayan, di ba mga paps? So, kompleto. Pa-off ako ng susi, ano, torni. Ayun. Ibig sabihin mga paps is kompleto, may linya siya. May linya yung dito natin yung wiring. Ang problema niya is hindi sa susian kasi gumagana siya, di ba? Kahit itong lumang gamitin natin, ganun, ganun din yan. Ang problema nito mga paps is dire-, diretso tayo sa itong wire na to, yung accessories wire niya. Kasi dapat pag naka-on na yung susi, dapat meron na yung ilaw dito. Pakita ko sa inyo, wala ah. Uh, i-, i-, ano mo, sorry. Ayan oh, wala mga paps, black out. Oh, hindi umilaw yung neutral dashboard natin, nakasusi na. So ganito lang gagawin, ganito lang gagawin niyo diyan mga paps. Simpleng-simple lang 'yan. Yung accessories wire niya, ibig sabihin niyan, etong accessories wire na to is meron niyang putol. May putol to na wire papunta kay C D I. Dito. Kasi dapat eto, checkin natin yung C D I niya ha. Pahawak ako to ng camera. Ang hirap talaga ng ano mga paps, no? <laughs> Yung solong ano, ito mga paps. Hanapin niyo yung C D I nyo. To. Yan. Tapos, nakikita nyo yung ano na yan, yung black na may ano, ay red na may stripe na black. Yan ang hanapin nyo mga paps. Tapos, i-test light nyo. Yan. Kailangan iilaw to. Ayan o, wala o. Wala mga paps, di ba nakita nyo? Oh. Ngayon, uh, pasusi ako, Tony. Naka-on ba yung susi? Yan yung susi.
Hmm. Kaon.
Oh, wala. Oh, naka-on mga paps, wala oh. Ibig sabihin niyan mga paps, putol yung linya. Putol tong accessories wire natin papunta kay C D I. Ayan.
Itong accessories wire natin, oh, ayan, buo siya rito, eh, oh, nakasusi, oh. Umiilaw, oh, di ba? Bakit hindi siya makatawid dito? Dapat pag tinest light natin yan dito, iilaw din siya. Ibig sabihin, putol tong linya na to mga paps. Ayan, ganon. Ganon lang mga paps, no? Tapos, para makasure tayo, kuha tayo ng wire mga paps, irekta natin. Para sure bolt tayo na kaysa naman sa magbalat tayo dito mga paps. Yan, yan ang harness niya, di ba? Ito ang harness niya, oh. Oh, papunta rito. Ayan, dito yung lumusot. Ayan, papunta doon. Dan, dyan. So, kaysa magbalat tayo niyan, is uh, rektahan natin na lang ng wire. Check natin ng ano, kuha tayong wire. Ah. So, sinayang five fifty. Pawak ako, Tony. Ayan. Mga paps, ha. Ito, pag nangyari din sa mga motor nyo to, pag blackout. Ganun lang yan mga paps. Huwag muna kayong bili ng bili agad ng pyesa kasi, di ba, sayang. Ito. So, dugtungan muna natin to pansamantagal. Para kaysa magbalat tayo dyan. Ayan. Tapos, test light natin. So, dapat iilaw to mga paps, no? Yung dinugtong nating wire. Ayun, meron. Oh, dito. Tapos, isuksok lang natin to dito mga paps. Hanapin nyo lang yung kakulay niya doon. Na red na may stripe na black. Ito C D I natin. Isuksok nyo lang yan dyan. Ayan. Tapos, test light nyo. Ayan mga paps, meron na, di ba? Nakita, nakita ba sa video, Tony?
Mm.
Ayan, sige. Dapat, kailangan yung neutral natin is nakailaw na yan pag sinuksok natin yan. Kasi ibig sabihin, meron na siyang kuryente yung accessories wire. Kasi umilaw na sa test light natin, di ba? Ayan. Ang ba't nawala?
Off man eh.
Paon ako susi, Torny. Yan. Ayan mga paps. May ilaw na siya, oh. Tapos, yung ano natin, kailangan may ilaw na rin yung dashboard, yung panel. Ayan, meron na siya mga paps. Kita niya mga paps, oh. Di ibig sabihin, under na yan.
Oh. Nagloloko pa yung switch niya. Oh, di ba mga paps, ganun lang. Ngayon pag tinanggal natin to, mamamatay to mga paps kasi mawawalan siya ng kuryente. Ayan oh. Tanggalin natin to ah. Oh. Patay siya. Patay din yung ano natin sa dashboard. Ayan, ganun lang mga paps, no. Ganun lang mag-troubleshoot ng mga ano, yung mga walang ano rito. Walang panel kasi walang ano, blackout siya. Kaysa naman sa bili kayo agad mga paps, no. Ganun lang. Tapos ang gawin na lang natin dito mga paps, kung subukan muna natin balatan dito. Ito mga wire na to, ito. Ayan, dyan. So, baka dito lang siya banda. Pero kung wala banda rito, eh wag na. Go, kahit ito, rektahan na lang natin ng wire papunta rito, dugtong natin dito sa accessories wire niya. Para hindi na rin tayo magbalat. So ganun lang mga paps na. Sige, pakita ko sa inyo mga paps pag tapos na. Irekta na lang natin yan doon. I-dugtong natin doon.
A few moments later.
Yun o. Ayan mga paps, no, kinonek na natin. Ito yung kinonek natin sa may accessories wire. Hindi na ako nagbalat mga paps, no. Ayan o, hindi ko na binalatan. Ang ginawa ko, nagbalat na na ako dito sa accessories wire niya, yung black na may stripe na red. Itong wire na to, ito. Ayan, yung wire na yan mga paps. Pinagapang ko doon. Ito. Ayan, ito na yan siya. Ayan siya. Papunta rito sa, ayan, sa C D I. Ito. Ayan mga paps, ha. Tapos testing natin. Susi natin on. Ayan, may ilaw na siya mga paps, no. Oh. Oh, ibig sabihin may kuryente na rin to, andar na yan. Oh, di ba mga paps? Ayan. Oh, di ba? Ayos. Isa pa. Ayos mga paps. So ganun lang mga paps, no. Pagka nag-blackout din yung mga ano nyo, yung mga sa dashboard nyo, no. Ganun lang pag-trace, huwag kayong bibili-bili agad <laughs> ng pyesa. Hindi isa, sayang yung pera, no. Pero okay lang kasi kinabit na rin namin, ayan, oh. Yung bago na rin din yung kinabit para total nabili na eh. Hindi, yun na lang. So ayan mga paps, sana may natutunan kayo kahit papaano, no, kahit konti, no. Sa ngayon, yan lang muna mga paps. Adios and salamat po.
Forget what they doing, keep on.